Ikaw ka.
Palamig ba? Ika na?
Sana si Kenneth. Ay! Ba't may anong okasyon sa inyo?
Ah, wala po. Ano kasi may binili lang po na ano na videoke si yung uncle ko.
Ah, kayo nag-videoke kayo?
Oo.
Pati ikaw kakanta?
Wala.
Ah, okay. Nandito kami ngayon kila Kenneth, mga kapobre. So ngayon naman, ganun pa rin, hindi pa bukas yung kalsada papunta sa kanila. Kaya hanggang dito lang kami sa kanto. O, medyo malayo-layo nga.
At Ati-Atihan Festival ngayon. Kaya ang aming team ay medyo busy talaga mga kapobre. May mga coverage tayo sa Facebook, mapapanood ninyo, at mayroon din sa YouTube. Ang mga raw video nilalagay natin sa YouTube, pero ang mga video na live ay sa Facebook naman. So ngayong gabi pinuntahan namin sila at alas 6:38 ang oras natin ngayon. Tama? O, kumusta ka man?
Okay naman po.
Oo. Kumusta man ang pag-aaral ni Nathan?
Okay naman po si Nathan. Oo.
Naga-duty pa rin ng hanggang alas 12.
Wala na po. Ayun po siya sa bahay kumakanta eh.
Ah, hindi naman nag kung ano-ano pa.
Wala.
Wala na. Ay ikaw, kumusta pag-aaral mo?
Okay naman po.
Okay naman. Survive na.
Opo.
Oho.
First semester.
Oho. Yung ngipin ng mga kapatid mo, pina-check mo?
Wala pa po.
Wala pa. So hindi mo na binawasan yung pera binigay ni Ate Sara sa'yo ha?
Wala pa po.
Okay, sige. Kay ano naman yon ng sabi niya gamitin niyo daw kung anong mapagamitan sa ngipin eh, kung ipa-check up mo. Bakit hindi mo nagawa?
Na, ano po?
Yung sabi mo na, nagasakit yung ngipin ng dalawang kapatid mo.
Ay, wala po eh. Nalimutan.
Hala, ba't nalimutan kay ang sakit ng ngipin, di man yan malimutan.
Opo. Ay, hindi naman po sila nagreklamo na sa akin kasi.
Oo, so hindi na ipapayos.
Hindi, papayos pa rin.
Ah, tapos Oo, ay, hintay na naman magsakit.
Papabunot pa rin. <laughs>
Ikaw talaga. Oo. Sige, ito. Si Ate Ninette Tan ay may padala na 4,000, no? 4,000. Sige, tanggapin mo ha.
Ito kinito. 1, 2, 3, 4.
Ayun. Sige, pasalamatan mo, Net.
Thank you po Ate Ninette Tan sa patuloy pong pagtulong po sa aming magkakapatid at pagbibigay ng financial support po. Thank you po.
Ayun. Gamitin sa insakto ha.
Opo.
Ayan, sige. Tapos si Nathan, yung allowance niya galing kay Ma'am Ibaloy na 3,000. Ayan, ito.
Ito.
Tanggapin mo.
1, 2, 3.
Ayun, sige. Pasalamatan mo si Ma'am Ibaloy.
Thank you po kay Mami Baloy po sa patuloy pong pagsuporta sa kapatid ko at sa amin din po. And God bless po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po.
Ayun. So yun, Ma'am Ibaloy and Ate Ninette Tan, maraming salamat sa inyong pagsuporta kila Kenneth. Nga, pasensya na, ginabi na tayo. <laughs> Hindi ka umiinom ng alak?
Nang ano po? Hindi po.
Wala mang inuman doon sa inyo? Ganda ng video, okay ha na?
Di po ako kasi nakapunta dun eh.
Ah, sa ibang bahay yan ay?
Aning bahay tapos dito sila sa labas, malayo-layo sa bahay.
Ah, malayo doon sa inyo.
Kasi si Lolo ano, hinihika.
Inihika pala. Oo, sige. Happy ati-atihan.
<laughs> Happy Ati-Atihan po sa inyo lahat.
Ayun. Ah, sige. Mga kapobre, ito po ang inyong lingkod. <laughs> Gabi na, Commander. Maraming salamat po mga kapobre sa inyong lahat, sa inyong pagsuporta. Panoorin niyo po ang Ati-Atihan Festival dito sa amin. Sundan kami sa Facebook, Archie Hilario Das ang Pobreng Vlogger. At dito rin po sa YouTube, maraming salamat sa inyong mga komento. Maraming salamat. Magandang gabi po sa inyong lahat.